So ano nga ba ang MalaCASH Power at paano makaka-avail nito? So again, ang MalaCASH Power po ay isang subscription plan sa loob ng Peddlr Sell eLoad feature na pwede kang makakuha ng zero point five percent hanggang five percent bonus kada benta mo ng load. So dito sa screen natin, makikita ninyo meron tayong six na subscription levels. So meron tayong Tendera Trainee, Tendera Starter, Ate Negosyante, Suki Master, Benta Queen, at Barya Bilyonarya. So makikita ninyo for as low as nine pesos per month na subscription, meron kang zero point five percent na bonus na pwedeng makuha. And of course, kung mas mataas yung subscription level na isisub-, isusubscribe mo, isusubscribe mo, meron kang mas mataas pa na bonus na makukuha, which is five percent, which is ang Barya Bilyonarya. Okay, so ano nga ba ang nararapat na subscription para sa'yo? So dito, kailangan alam mo kung ano ang projected sales mo or estimated e-load sales mo kada buwan. Kasi syempre, bago tayo mag-subscribe sa subscription level, kailangan kumita din tayo kasi meron tayong pinuhunan doon sa subscription. So dito, meron kaming example para mas ma-visualize ninyo ng mas maganda. So dito, kung ikaw ay kumikita or nakakapagbenta ng load, example, one thousand eight hundred up, ang pwede mong isubscribe na MalaCASH Power is ang Tendera Trainee. Kasi dun sa one thousand eight hundred, makakakuha ka ng zero point five percent, which is equivalent to nine bonus or up. So meaning, bawi mo na yung pinuhunan mo doon sa nine pesos na subscription. Of course, kung mas mataas yung, uh, load, uh, sales sales mo kada buwan, pwede kang pumunta sa Tendera Starter kung ikaw ay may two thousand nine hundred up. Pwede ka ding maging ate negosyante kung ikaw ay may two thousand nine hundred fifty up. Sa Suki Master naman, kung ikaw ay may three thousand three hundred up. And of course, three thousand nine hundred seventy-five up, pwede ka sa Benta Queen. So, syempre, kung ikaw ay sobrang lakas magbenta ng load, dun ka na sa Barya Bilyonarya, which is five percent bonus kada benta ng load.